Hello mga bebe, since birthday ni ML, i-spam natin tong emote niyang to. Kada puntos ng kalaban, emote tayo malalakas jay. At dito, nakidnap na manin po.
Kasama si Ada.
Si Killua, Oishi, at syempre si Earlybird. Syempre si Earlybird na yon. Kaya auto-lock ako talaga ng Odette. Tapos ang sabi niya dito, <laughs> lasing to Son Dada. Kaya sabi ko, wag. Ang laki ng pink ko. <laughs> So dito, nag-emote siya. Pero sa akin, nag-greet ko lang siya ng... Ayan na naman siya. Alam ko yung plano niya na nandito siya sa may bush. Pero lumabas na ako. <laughs> Kaya lumabas din siya. At yun, naka first point na ako. Kaya naman, happy birthday MLBB!
Kasi di na ako nakagalaw eh.
Eto na, yung unang sakay ko sa game kay Johnson at nambunggo ng dalawa. Higop malala yung HP bar ng dalawa, kaya naman, happy birthday MLBB! Nagkikipag-agawan ako dito, yun nga lang, nakuha niya yung puntos, di niya binigay sa akin. Nag-emote na lang ako. Alam mo talaga si Earlybird, kahit masikip pinapasok, ang galing lumusot, pati sa pagbunggo, ang mabubunggo ay sabog. Nag-emote pa siya habang nagda-drive ba? Nag-flicker ako doon baka mapuntosan ako. Kaya naman, emote!
Wala ulti ang ano, ulit.
Ang ganda ng diskarte namin dito ni Earlybird, talagang ikay yung sinusundo ka. Tatalon pa sa si Gwen dito.
Kanya.
<laughs> Greet ko na lang siya ng happy birthday.
Di na ako nakagalaw.
Naultihan kami ng Hanabi dito. Muntik na akong ma-shutdown. Tinatawanan na lang kami ni Ada dito.
Oh. Ulo, muntikan na kayo, muntikan na, muntikan na, muntikan na. Sige.
Tabi-tabi. Odessa is on her way with Earlybird. At kahit masikip pinapasok at mag-ingat kapag siya'y siyabog. Lakas! Na-wipe out tuloy yung kalaban. <laughs> Happy birthday! Dito naman sabi ko, bakit kaya hindi ako nakasakay? Sumakay pala si <laughs> Gosh. Kakainis. Sobrang inis ni Odessa. Hanap ng kalaban, be. Ang tapang-tapang o, napakayabang. Habang naibonggo na si Johnson doon, eh well, di na ako makakuha ng puntos kasi wala na si Lancelot. Sumugod ako dito. Tinira ko yung second skill ko. Tumigas. Nagpasabog si Odessa. Pumutok yung mga kalaban. Eh, triple kill.
Grabe, galing na na.
Sa totoo lang, ang sarap sakyan si Earlybird mag-drive ng Johnson. Alam na alam niya talagang ginagawa niya, be. Napaka-satisfying. Tapos ang sweet niya dito, sabi niya pasavage daw niya ako. Yee! Kakilig na. <laughs> Kakilig. Kaya pala niya ako sinundo. Ganun dapat yung sinusundo yung jowa. Ganun, <laughs> hindi jowa. Ipinasok na naman ako sa masikip. Ayun, walang the please. Bumunggo ang mga kalaban at sila ay tumalsik. Ay, hindi para. Iba yun, iba. <laughs> Di ko na-expect yun ng sakit ng damage namin doon. At yun, naka-triple kill pa. Happy birthday! Tapos sabi ko, di, okay lang pag di naka-savage, basta savage ako sa puso mo. Ayan na ba yung mga corny lines ko?
Hindi mo kaya yan. Ini.
Ngayon, na-shutdown tuloy. Sobrang kilig. Ano ba yan? Tapos sabi niya dito, sabong kita sundan. <laughs> Kaya sabi ko, kanino? Yung kaduwit mo dun sa may vids mo. Ala, kumakanta pala kami doon. <laughs> Char!
Hindi ako maka...
Dito, habang nakasakay ako dito. Tapos bubunggo kami dun sa may kalaban. <laughs> Tawang-tawa ako sa Odette.
Ano sa gusto mo?
<laughs> Yung Odette, nag-ultimate mag-isa doon. So sobrang tawa ko, sabi ko doon yung Odette.
Oh, kinikilig ako sa dalawang to eh.
Tulong guys!
Oh, patay. Ayun, yun, yun, yun. Napasok sila.
Yung skill yan.
Boom. Sayang, hindi kayo nakuha. Uy, grabe yung tumalon ni Guinevere. Nag-execute agad.
Happy birthday!
Oo, GG.
Nice one.
So yan na nga yung ano namin, score namin, 69-11, kaya sabi namin, paabutin ng 100. Tapos na-wipe out namin dito yung mga kalaban. Akala ko naglalag siya dito, kaya nilinapitan ko. Tapos biglang umandar, <laughs> sumakay naman ako, akala ko iikot lang kami. Tapos <laughs> nilagay sa base.
Happy birthday, MLBB!
Wow, till death do us part daw. Saan all?
Death to us part. Kaya sabi ko dito, yan tayo eh. Ayaw mo ako <laughs> isoko.
Hindi. Patay ka dyan. Oh, sabi ko na eh.
Happy birthday, MLBB!
Sabi naka-defense item pala yung Guinevere nila.
Nice one.
Happy birthday, MLBB!
Come on! Namatay ka Ruby.
Wag ko na yun, wag ko na yun.
Naka-triple kill naman ako doon. Kaya sabi ko sa kanya, ang sarap mong sakyan.
Uy! Ano yun? Uy!
Di pa kami nakaabot na 100 points ang advance ng minions.
Wala na, end na ng minions.
Kaya ni Earlybird to sumasagot. Sabi niya, gusto mo, ako naman ang sasakay. <laughs> Tapos na yung laban. Kakainis.
Ay, hindi mabot ng 100 kills.